Isa ito sa pinakamatandang bayan dito sa Pilipinas. Dahil alam nyo ba mga kapatid, 400 years na simula nang itinatag ito. Kaya naman samot-saring mga kwentong kanto na ang dumaan dito sa bayan ng Tambobong o mas kilala natin ngayon na Malabon. Ang pangalang Tambobong ay mula sa mga punong tambo na tumutubo sa lugar at sa labong na isa sa mga main ingredient sa sikat na Pansit Malabon. It was founded as a Vista of Tondo by the Augustinians noong March 21, 1599. Okay, ito ah. Perfect vacation area ang lugar na ito noong panahon ng Kastila. Dahil mga matataas na pare, mga government officials ng Intramuros lang naman ang bumibisita dito. At dito nagsimula ang pangalang Malabon. Pinauso ito ng mga Kastilang namalagi sa lugar na ito. Mala, na ang ibig sabihin ay bad or malas, bad trip. Dahil napuputikan ang mga leather shoes ng mga praile at mga opisyal na bumibisita dito. At bon naman or buen na ang ibig sabihin ay good dahil sa sariwang hangin at masasarap na pagkain dito. Pero nang dumating ang 18th century, nagsimula nang umasenso ang bayan ng Malabon dahil sa ito'y malapit lamang sa galleon trade sa Manila Bay. Isang patunay dito ang Casa Regal de Tambobong, a tribunal building indicating the town's voice in legal and political affairs of the times na itinayo noong 1768. Lalo pang naging matibay ang industrialization ng Malabon nang itatag ang La Princesa, isang malaking tobacco factory na pagmamay-ari ng hari ng Espanya. At ang pagkakaroon ng Tranvia de Vapor noong 1888 ay malaking tulong sa lugar because it was an efficient entry to the northern provinces. Bukod sa mga kwentong pang-ekonomiya, meron ding kwentong digmaan. It was during Philippine-American War nang maganap ang tinatawag na Battle of Malabon. Ang Malabon kasi ang isa sa mga pinagtayuan ng depensa ng mga Pinoy para hindi makalapit ang mga Amerikano sa bayan ng Malolos. Samot-saring mga kwento ng Malabon ang naging daan at inspirasyon ng henerasyon natin ngayon dahil sa mga bakas ng kasaysayan na naiwan nito sa atin. Ako po si Kuya F at kita-kits ulit tayo sa susunod na Kwentong Kanto.